Kamaru, gising ka pa, di ba? Yung tipong 3 a.m. na pero hindi tulog ang utak mo. Kasi masyado nang mabigat yung puso. If you're here right now, this video found you for a reason. Mag-subscribe ka muna, hindi dahil kailangan ko, kundi dahil ngayong gabi, kailangan mo ng boses na hindi ka iiwan habang bumabagsak ka. Stoic Maru Series Episode 1 to 6. Ang last episode ng ating series. Episode 6, 3 a.m. Brutal Stoic Confession. Part 1. The Things You Never Admit Out Loud. Sa totoo lang, Kamaru, pagod ka. Hindi yung simpleng pagod, kundi yung pagod na hindi nasusukat sa tulog. Pagod ka magmahal ng mali. Pagod ka maging option. Pagod ka umintindi ng taong hindi man lang sumusubok unawain ka. Pagod ka maging strong kahit deep inside, gusto mo lang sumuko. Pero tahimik ka. Kasi sino bang makikinig? Kaya tiniis mo. Tiniis mo hanggang naging normal ang sakit. Tiniis mo hanggang hindi mo na alam kung ikaw pa ba to. O kung isa ka ng multo na nagmamatigas mabuhay. Part 2. The people you kept but never kept you. Kamaru, aminin mo man o hindi, may mga taong pinili mo ng sobra. Kahit hindi ka man lang nila napiling tama. May mga taong binalikan mo kahit alam mong sisirain ka nila ulit. May mga taong inintindi mo kahit hindi ka nila tinry intindihin kahit isang beses. At ang pinakamasakit, hindi sila nahirapang i-let go ka. Pero ikaw, halos mabasag nung iniwan ka nila. Brutal yan, Kamaru. Pero totoo. At sa Stoic philosophy, you suffer more in imagination than in reality. Yan ang sabi ni Seneca. Pero minsan, hindi imagination ang kalaban mo. Tao mismo. Part 3. You wanted to be enough for people who weren't even trying. Kaya ka nasaktan ng sobra kasi sinusubukan mong maging sapat para sa mga taong hindi marunong tumanggap ng totoong pagmamahal. Naging loyal ka sa mga tao na hindi loyal sa sarili mo. Naging tapat ka sa mga pusong hindi kayang bumuo ng sarili nilang pangarap. You gave everything. They gave excuses. You stayed. They drifted. You cared. They used you to feel better. Pero hindi nila balak maging better para sa'yo. At nung lumayo sila, akala mo ikaw ang problema. Hindi. Hindi ka problema. Ikaw yung solusyon na hindi nila kayang panindigan. Part 4. The night you almost broke. Kamaru, hindi ko kailangan tanungin. Alam ko may gabi kang umiyak mag-isa. Hindi dahil dramatic ka. Hindi dahil hindi ka nagsasalita sa iba. Alam ko may gabi kang tumingin sa salamin at hindi mo nakilala yung taong nakatingin pabalik. Alam ko may gabi kang nagtanong, Ano bang mali sa akin? Bakit ganito lagi ang ending? Bakit parang ako lang ang lumalaban? Pero hindi ka sumuko. Hindi dahil malakas ka, kundi dahil wala ka namang choice. Walang tutulong, walang sasalo, walang magsasabi ng ako na. Kaya tumayo ka. Kahit hindi ka buo, kahit wala kang gana, kahit hindi mo alam kung may pupuntahan ka pa. Yan ang stoic. Hindi yung walang nararamdaman, kundi yung marunong bitbitin ang sakit ng hindi bumibigay. Part 5. The Turning Point. When you stop chasing what hurts you. Then one day, napagod ka. Hindi yung ayoko na. Hindi yung ayoko na na drama. Kundi yung ayoko na na galing sa kaluluwa. Hindi mo na hinabol, hindi mo na ipinilit, hindi mo na ipinagpilitan ang sarili mo sa mga buhay na hindi ka sinasalubong. Hindi mo na pinagpilitan ang sarili mo sa mga buhay na hindi ka sinasalubong. At in that moment, that exact second, nagbago ang lahat. Yung dating walang pake, biglang nagparamdam. Yung dating nagmamadali palayo, biglang lumingon. Yung dating hindi ka priority, biglang naghahanap. Because that's how humans work. When you stop caring, they start noticing. When you stop chasing, they feel the loss. When you choose yourself, they feel the absence. Pero ikaw, huli na. Hindi ka na babalik sa lugar na muntik nang wasakin ka. That's real growth. That's brutal self-respect. That's stoicism in action. Part 6. The New You. Quiet, cold, calm, but unbreakable. Kamaru, ngayon iba ka na. Tahimik pero hindi ka para maghabol. Tahimik pero hindi para humabol sila. Tahimik kasi wala ka nang kailangang patunayan. Cold pero hindi ka bitter. Cold pero hindi dahil bitter ka. Cold kasi hindi ka na nagtatapon ng init sa mga taong hindi marunong mag-alaga. Calm pero hindi dahil okay na lahat. Calm kasi tinanggap mo na. Hindi mo kontrolado ang tao. Hindi mo kontrolado ang pagmamahal nila. Pero kontrolado mo kung paano ka babangon. At mula sa araw na to, hindi ka na babalik sa lumang version mo. You're rising, not loudly, not desperately, not broken, but brutally, quietly, respectfully. Kamaru, salamat sa pagstay hanggang dulo. Kung naramdaman mo to sa dibdib mo, i-like mo, i-share mo at mag-subscribe ka. Hindi para sa akin, para sa sarili mong hinihintay mo ring bumangon. Ako si Stoic Maru, ang mindset ng mandirigmang kalmado.